I'm very happy to be informed na yung body worn camera niyo is only twenty-nine thousand per unit compared doon sa P P A, Philippine Ports Authority, na naka-skandalo yung amount amounting to eight hundred seventy thousand per unit. At nakita ko rito, um, napakaraming features, ano, itong uh, body worn camera nyo. So meron lang po akong katanungan, ano, every time na merong operation, uh, ilan ba ang P D E A operatives na gumagamit ng body worn camera? Everybody ba o meron ng designated person?
One is to one po kami.
Ay, very good.
Yes po.
So that is very, ano, very, very good news, news for me. Uh, encouraging to know. Sabi ninyo kanina sa briefing, after ng operation, okay, paano yung storage na, paano yung uh, safekeeping, saan nilalagay?
Linalagay po ito sa isang brown envelope, nilalagyan ng tape, pinipirmahan, at linalagay po sa steel cabinet or vault sa opisina ng concerned operating unit.
Habang ginagawa yon, the operative is doing it in the presence of his supervisor. Sila lang dalawa ng custodian.
Yes, sir. In, in the presence of the respondent po or yung arrested person, and together with the arresting officer.
Sino yung responsible sa safekeeping? Meron particular person, particular unit?
Yes, sir. The data, data custodian, sir.
Periodically, uh, meron din siguro nag-make sure na hindi natatamper o hindi nagagalaw yung mga unit in the store.
Yes, sir. Kasi naka-seal po siya, naka-perma po, naka-tape po yung envelope, hindi po siya nabubuksan yung
Ilan ulit yung body worn camera nyo ngayon?
We have seven hundred sixty-six units of serviceable body camera po.
Okay. Pero ilan ba yung P D E A operatives? Sabi nyo kanina, one is to one. One camera.
Doon lang po sa office ko, sir, ang one is to one. Kasi ah, yung karamihan po nasa regional office po. Yun lang pong distribution, ah, hindi ko lang po sure kung ilan yun sa yung kada regional office po.
So, ginagamit yung body worn camera pag nagsiserve ng warrant, and then pag uh, yun, halimbawa, nagsisearch, at paghuli.
Yes, sir. Starting from the briefing in the officer inside the office until such time na ma-terminate na po yung operation, ah, nakabukas po yung body worn camera.
Okay, so ibig sabihin, during the interview of uh, suspects, naka-on pa rin yung body worn camera, even after his arrest.
Yes, sir.
Uh, pwedeng makita yung sample ng body worn camera niyo, yung unit mismo? Oh.
Uy, H D ah. Crisp. Yung ano.
Kasi sa pressure
Start video record.
Tapos may recording indicator. Yes.
Ayun.
Recording na siya.
Yes, sir.
I-record mo nga yung ano, mga mukha dito.
Okay.
Ayan, nag-start na yung recording. O, paano mo ngayon i-extract yun, iho?
Ah, may kwan din si sir.
Yo.
Finish video record.
Ayun.
May command siya, sir.
Okay, may command.
Then,
Tapos i- ano natin,
Okay.
may system po tayo, sir.
may another system doon.
Yung, yung ang pwede lang mag-extract, sir, si data, data custodian.
Ayun, may pointer siya, sir.
Kasi siya yung may hawak, sir, nung pang-decrypt. Encrypted kasi yan, sir, eh.
Okay.
Yes, sir.
Sir, yun yung mga features niya, Senator. May mga pointer siya kung saan mo itututok yung camera mo.
Uy, oo nga no.
Yes po. May flashlight, may infrared. Pagka madilim po, nag-automatic infrared siya.
High-tech din.
Tapos ano siya, sir? Ah, splash proof, I P sixty-eight compliant. Pwedeng mabasa, sir.
Battery life po yan.
Ah, five, yung isang pack, sir, is four to five hours. Ah, depende kung gagamitan mo ng ilaw, mas maikli.
Okay, so, so paano kung yung operation will last, say, seven or eight hours?
Um, meron siyang spare, sir, na backup na battery.
Meron kayong backup?
Ang kagandahan sa kanya, sir, kahit tanggalin mo yung battery, tumatakbo siya habang pinapalit mo yung panibago. Kada isang body worn camera namin, sir, ah, dalawang battery na kasama. ten hours, yes, sir.
ten, kasi meron pa.
ten hours.
Okay na yun, mahaba-haba na yun.
Yes, sir.
ten hours.
Ito na, sir, yung...
Ayan na, okay ah.
Clear, sir, sir.
Clear, oo, maganda. Vision, kung sa gabi, pwede.
May night vision ba siya?
Meron, sir.
Meron ata eh.
Yung sa P P L M ba, meron silang facial recognition. Ba't kinakailangan pa magkaroon ng facial recognition?
Pag wala pong database, sir, baliwala yung facial recognition. Kailangan, sir, nakakonect siya doon sa master po na andun lahat ng face natin.
Which is supposed to be L T O o N B I, P N P.
P N B I.
Pero kung hindi sila nakakonect doon, useless yung facial recognition. Hindi yun. Um, sayang. Sayang yung feature na yun. Talagang pinilit na idagdag. Thank you muna sa may pagtanggap. Um, this is the first time na nakapunta ko sa P D E A. I've been a, a strong supporter of P D E A since ako yung broadcaster pa lamang. Marami sa inyo nakakaalam. Palagi kong tinatawag ang P D E A, more on P D E A than the P N P because I trust P D E A than the P N P, of course, dahil sa maraming insidente na hindi maganda. Thank you. And um, maipapangako ko sa inyo, pagdating ko po sa Senate, especially sa budget hearing, eh, sabihin nyo lang po sa, sa staff ko, sa akin, kung ano yung kailangan ninyo para ipupush ko po.
Ay, thank you, sir.
I will push it para madagdagan ito. Thank you, ladies and gentlemen. Salamat po talaga. Thank you.